Sinabi niya.
Sinasabi ko sa inyo ang totoo! Ang pumapasok sa kulungan ng mga tupa nang hindi dumadaan sa pintuan, kundi umaakyat sa pader ay magnanakaw at tulisan. Ngunit ang dumadaan sa pintuan ay ang pastol ng mga tupa. Pinapapasok siya ng tagapagbantay sa pintuan at kilala ng mga tupa ang boses niya. Tinatawag niya mga tupa sa kani-kanilang pangalan at inilalabas sa kulungan. Kapag nailabas na niya ang mga tupa, nauuna siya sa kanila at sumusunod naman ang mga tupa dahil kilala nila ang boses niya. Ngunit hindi nila susundin ang iba, sa halip ay agad pa nga nila itong lalayuan dahil hindi nila kilala ang boses nito.
Sinabi ni Jesus sa mga tao ang paghahalintulad na ito, pero hindi nila naintindihan ang ibig niyang sabihin.
Sinasabi ko sa inyo ang totoo. Ako ang pintuan na dinadaanan ng mga tupa. May mga tagapagturo na nauna sa akin na ang katulad ay mga magnanakaw at mga tulisan, ngunit hindi sila pinakinggan ng aking mga tupa. Ako ang pintuan. Ang sino mang pumasok sa pamamagitan ko ay maililigtas. Magiging katulad siya ng tupa na malayang nakakapasok at nakakalabas ng kulungan at makakatagpo siya ng pastulan. Dumarating ang magnanakaw para lang magnakaw, pumatay at mangwasak. Ngunit dumating ako upang magkaroon ng mga tao ng buhay na ganap. Ako ang mabuting pastol at ang isang mabuting pastol ay handang mag-alay ng kanyang buhay para sa kanyang mga tupa. Hindi siya katulad ng bayarang pastol ng mga tupa sapagkat ang ganitong tagapagbantay ay tumatakas at iniiwan ng mga tupa kapag nakakita ng asong lobo na paparating. Kaya sinasalakay ng lobo ang mga tupa at nagkakawatak-watak sila. Tumatakas siya dahil bayaran lang siya at walang malasakit sa mga tupa. Ako ang mabuting pastol. Kung paano ako nakikilala ng aking ama at kung paano ko siya nakikilala. Ganyan din ang pagkakakilala ko sa aking mga tupa at ang pagkakakilala nila sa akin. At iniaalay ko ang aking buhay para sa kanila. May iba pa akong mga tupa na wala sa kawan na ito ng mga Hudyo. Kinakailangan ko rin silang tipunin. Pakikinggan din nila ang mga salita ko. At ang lahat ng nakikinig sa akin ay magiging isang kawan na lang na may iisang pastol. Mahal ako ng Ama dahil iniaalay ko ang aking buhay para sa kanila at pagkatapos ay muli ako mabubuhay. Walang makakakuha ng aking buhay, kundi kusa ko itong ibinibigay. May kapangyarihan akong ibigay ito at may kapangyarihan din akong bawiin ito. Sinabi ito ng aking Ama sa akin.
Dahil sa sinabing ito ni Jesus, nagkaroon na naman ng pagtatalo ng mga Hudyo. Marami sa kanilang nagsasabi. Pero sinabi naman ng iba,
At isa pa, paano siya makakapagpagaling ng bulag kung totoong sinasaniban nga siya?
sumapit ang pagdiriwang ng pista ng pagtatalaga ng templo sa Jerusalem. Taglamig na noon at naglalakad si Jesus sa bahagi ng templo na kung tawagin ay balkonahe ni Solomon. Pinalibutan siya ng mga Hudyo at sinabi sa kanya.
Hanggang kailan mo ililihim sa amin kung sino ka talaga? Kung ikaw nga ang Kristo, tapatin mo na kami.
Sinabi ko na sa inyo kung sino ako pero ayaw naman ninyong maniwala. Ang mga ginawa kong himala sa pangalan ng aking Ama nagpapatunay kung sino ako. Ngunit ayaw niyo maniwala sa akin dahil hindi kayo kabilang sa aking mga tupa. Nakikinig sa akin ang aking mga tupa. Kilala ko sila at sumusunod sila sa akin. Binibigyan ko sila ng buhay na walang hanggan at kailanman ay hindi sila mapapahamak. Walang makakaagaw sa kanila sa aking kamay. Ibinigay sila sa akin ng Ama na higit na makapangyarihan sa lahat. Walang makakaagaw sa kanila mula sa kamay ng aking Ama. Ako at ang Ama ay iisa.
Nang marinig ito ng mga Hudyo, muli silang dumampot ng mga bato para batuhin siya. Pero sinabi sa kanila ni Jesus,
Ipinakita ko sa inyo ang maraming mabubuting gawa na ipinapagawa sa akin ng Ama. Alin sa mga ito ang dahilan kung bakit niyo ako babatuhin?
Hindi ka namin babatuhin dahil sa mabubuti mong gawa, kundi dahil sa paglapastangan mo sa Diyos, sapagkat sinasabi mong ikaw ay Diyos, gayong tao ka lang.
Hindi ba't nakasulat sa kautusan na sinabi ng Diyos na kayo'y mga Diyos at hindi natin maaaring baliwalain ang kasulatan? Kaya kung tinawag niyang Diyos ang mga binigyan niya ng mensahe niya, bakit niyo sinasabing nilalapastangan ko ang Diyos dahil sa sinabi kong ako'y anak ng Diyos? Pinili ako ng Ama at sinugo niya rito sa mundo. Kung hindi ko ginagawa ang mga ipinapagawa ng Ama, huwag kayong maniwala sa akin. Ngunit kung ginagawa ko ang mga ipinapagawa ng aking Ama, kahit ayaw niyong maniwala sa akin, paniwalaan niyo ang mga ginawa ko upang maunawaan niyo na ang Ama ay nasa akin at ako'y nasa aking Ama.
Sinungalingan yan! Batuhin yan! Malaking kalapastanganan! Ka! Sinungaling! Lapastangan mo ang Diyos! Sinungaling! Batuhin natin yun! Batuhin natin! Huwad! Batuhin siya!
Tinangka na naman nilang dakpin si Jesus, pero nakatakas siya.
Hanapin natin siya!
Bumalik si Jesus sa kabila ng ilog ng Jordan, sa lugar na pinagbautismuhan noon ni Juan. Nanatili siya roon, at maraming tao ang pumunta sa kanya. Sinabi nila, wala ngang ginawang himala si Juan, pero totoong lahat ang sinabi niya tungkol sa taong ito. At marami nga sa mga naroon ang sumampalataya kay Jesus.